Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October 17, Thursday. So check natin kung tama. <laughs> Tama. Yun, 10:23 na po ng umaga guys. Ayan. So ngayon ko lang to i-share guys, ano. Nung Tuesday kasi, nag-post ako kasi sobra talaga yung stress ko guys sa paniningil ng utang. Talagang itong mga to guys, itong tatlong to, talagang magaling naman sila una magbayad. Actually, matagal ko na silang customer, suki ko na talaga to guys, ano. Kaya pinapautang ko sila, continuous yung utang nila. Kaya lang ngayon na itong mga nagdaang buwan talaga, yung dalawa may bigas na kinuha, mag-aano na sila, yung isa 4 na buwan na mahigit, yung isa mag-4 na buwan. Tapos yung isa naman guys, magtatatlong buwan. Yung 3 buwan naman guys is wala naman siyang bigas, puro groceries lang. Kaya lang, sa sobrang stress ko guys, ano, kasi first month na magjuju na ang bigas, syempre sinisingil mo na yan, di ba? So, nung siningil mo, nakiusap, extend daw, o sige, pumayag ako guys. Yung isa naman, nag-down ng mga 200, ganyan. So, pumayag naman ako. Ako naman ay nakakaintindi naman tayo sa ating mga customer, ano. So, yun, pumayag ako guys. Tapos, yung isa na extend nga. So, nag-extend. Tapos, nung mag-June na naman siya guys, magto 2 months na, ayan, siningil ko na naman sila. So, sabi ko, pasuyo na ako kasi magdadalawang buwan na. So, isang buwan lang talaga dapat yung bigas. Eh, pag kasi magjuju tapos mag-extend ka, may additional 100 kada buwan yung bigas. Eh, ang bigas guys is nasa 450, minsan ng 1.5. Ayan guys, balik tayo. May bumili. So, yun talaga ang problema pag nagbablog ka guys kasi may <laughs> may bibili. So, ayun. So, yun nga guys, siningil ko na nga 2 months. Eh, wala pa din guys. Sa ate, sa ano na lang. Eh, syempre, mga mangungutang, ganun talaga yan. Sa ate, sa ano na lang. Kasi wala pa akong sahod, wala pang ano, ganito, ganyan. So, puro problema ang sinasabi. Puro problema ang binabanggit. So, syempre, nakakaintindi pa rin tayo, 2 months. So, sige, sabi ko, sige, base hanggang sa ano lang ha, 3 buwan lang. Kasi, ang hirap kasi mag ano ng bigas, malaki kasi yan. Tsaka, syempre, ipamimili ko din yan ng bigas pa ulit. So, yun. Extend na naman, guys. So, yan na naman. So, minsan, guys, pag sinisingil mo, di ba, yung mini-message mo sa <laughs> mini-message mo sa Messenger, tapos, alam mo naman naka-online. Kasi pag nakikita mo yung profile, di ba, yung nakabilog yung profile, tapos mayroong gray na bilog din, alam mong naka-online. Tapos, di ba, mini-message mo, hindi nagre-reply. Yun talaga, guys, nagigigil talaga ako sa mga ganun eh. Yung hindi ako nire-replyan. Yan. Doon ako talagang nainis. Tsaka, ganun sila guys, hindi sila nagre-reply. Tapos may iba naman nagre-reply. Kaya lang, yun nga, Magsasabi ng ganitong araw, sa ano na lang ate, sure na talaga yan. Ay ate, pasensya ka na kasi binayad namin ng kuryente. Tapos sisingilin mo naman sa sinabi niyang araw kasi sure na daw, sure. Sabi ko, ay naku be, pang ilang sure mo na to, di mo ba nababasa yung message mo? Napapagod na ako maningil sa'yo. Ako talaga pagod na pagod na maniningil. Hindi naman pwede na hindi tayo nagbabayad ng utang. Siyempre, responsibilidad niyo na magbayad. Eh, kahit anong ano niyo, gawan niyo ng paraan na mabayaran ako. Hindi pwedeng ganun. Ako naman pag nandyan at uutang kayo, eh, nakakautang naman kayo. Kaya talagang, ay nako, talaga yung stress ko guys, grabe. Kaya ang ginawa ko, so sobrang hindi talaga ako makasingil sa kanila. Yan, nag-post ako guys sa Facebook. Nag-post ako nung Tuesday. Alam ba ang Tuesday? Nung 15. Yan, October 15. Nag-post ako guys umagang-umaga. Sabi ko, basahin ko. <laughs> Yan, wait lang. Ay! Basahin ko ang aking mensahe. Kaloka. Yan, sabi ko guys, ano. Ayaw magsibayad ha. Expect nyo bukas andun ako sa barangay. Reasonably naman siguro 3 months, 4 months na utang. Bigas pa yung iba, kaloka. Puro promises. Pinahirapan nyo talaga ako. Tapos, may angry face guys. Yung red, <laughs> yung nakaganon. <laughs> Tapos, ano, naka-exclamation point yung mga, ano ko, yung sentence ko. Ayun. Tapos, syempre, mga lahat dito guys. Mga kapitbahay ko na, mga customer ko, eh, kaano ko yan, ka-FB friend ko yan. Talagang, nung pag bumibili dito, ay nagtatanong kung sino. Pero hindi ko naman binabanggit guys. Tapos nung, ano nga, after kong mag, ano guys, after kong mag-post niyan, pinalo up ko ulit yung mga may utang sa akin. So nagsabi naman, kinabukasan guys, yung isa, nagbayad full pay sa bigas. So yung bigas na yun, may tubo kasi siya, nagtubo na siya ng, kasi mag-aapat na buwan, tumubo siya ng 300. So full pay niya guys, kasi yun yung nag-down ng bigas. So 1.5, full pay binayaran niya. Tapos ayun, syempre mga kapitbahay, chichismis, eh, may pumunta nga dito sa akin, sabi niya, ala R, sino yung, sabi ko, di ko na binabanggit. Tapos sinabihan niya yung anak niya, baka ikaw ha, may utang kay Ate R na ano, bigas. Eh, syempre, <laughs> sabi niya, hindi ako yung mama, sabi ganun. Tapos, ayun yung isa naman guys, naghulog naman. Naghulog ng 200. Ayan. Tapos yung isa guys, yun yung groceries lang. Tapos yung isa guys na bigas din ang utang. Ang utang niya guys, grocery at saka bigas, nasa 1.3 plus. Sabi ko kasi sa kanya nung nagchat-chat kami, sabi ko, ate, kahit hulog-hulugan mo naman yan, kahit hindi naman pwede na hindi nyo bayaran, kahit hulug-hulugan mo kahit magkano, 100, 200. Sinabi ko na ng ganun guys. Kasi pag ganyan, mag-usap na lang tayo sa barangay. Talagang tinatakot ko talaga sila guys na mag-usap kami sa barangay. Kasi syempre, ang hirap-hirap talaga maningil. Pag, syempre guys, pag tinakot nyo na ipapabarangay, gawin nyo. Ako talaga, gagawin ko talaga yun. Eh, buti na lang guys, nagsibayad naman, naghulog. Eh, di, okay na sa akin yun. Sabi ko na lang, pasuyo na lang next week, every ano, maghulog. Kasi nung sinabihan ko nga guys na maghulog ng 100, napaka, ano din, Ano ba? So, yun, balik tayo guys. Yun nga guys, yung isa nating customer may bumili lang. So, yung isa nating customer guys na bigas din, yung naghulog lang, 100 lang yung hinulog niya guys. Sabi ko sa asawa ko, grabe naman. <laughs> 4 months yung utang niya, grocery at saka bigas. Napaka masunurin naman niya sa akin kasi sinabi ko nga kahit magkano, 100, 200, 100 lang talaga binigay po talaga, boss. <laughs> Nakakaloka naman tong customer na to. Sabi ko na lang, ate, pasuyo na lang ko every week, sana maghulog po kayo para matapos na yung utang ninyo. Ay nako, nag-like naman. Kaloka. Ang problema kasi sa mga ganyan guys, ano, yung i-message mo, hindi na bibili sa'yo kasi may utang, i-message mo, hindi magre-reply. Minsan magre-reply ilang araw lang, ilang araw nang nakalipas, di ba? Nakakabwisit talaga, nakakainis, nakaka-stress talaga guys. So sasabihin nyo na naman, kasi kasalanan mo magpautang. <laughs> Eh, ganun talaga guys sa tindahan, ano. Meron naman talaga mga tindahan na nagpapautang, meron din mga tindahan na hindi nagpapautang. So, good sa mga hindi nagpapautang. Pero sa akin kasi guys, nasimulan ko na yan noon na nagpapautang ako doon sa mga customer na magaling talaga magbayad. Tsaka yung bigas ko talaga guys, pautang talaga yan. May nagka-cash, pero minsanan lang yan guys, more on talaga sa bigas ko ay pautang. Yung iba namang nag-uutang ng bigas ay magaling naman talaga magbayad. Minsan nakikiusap ng malilate lang ng ilang araw, okay yan sa akin guys, good yan, walang problema sa akin, walang dagdag yun. Kaya yung isa na may utang ng bigas tsaka grocery, yung bigas niya kasi siya, madami din anak. Hindi ko na dinadagdagan yun guys, walang dagdag yun, walang ni pisong dagdag, wala akong nilagay doon. 4 months yung bigas niya guys na hindi niya hinuhulog-hulugan, pero walang dagdag yun. Kasi iniintindi ko nga, ano nga kami noon eh, maano din kami, machika. Kahit alam mo yun, kahit magiging kaano mo na yung mga kapitbahay mo dito, ka-chika mo, di ba? Okay kayo, hindi pa rin talaga, ano, hindi pa rin talaga sila ganun ka, ano, sa seryoso sa pag umutang sila, yung babayaran ka, hindi. Kasi syempre nakikita, siguro nakikita nila na puno yung tindahan mo, di ba? Madami kang every 2 weeks nakakapag-grocery ka, nakakapagpaayos ka ng bahay. Siguro iniisip nila madami akong pera. My God. My God naman. So syempre tayo naman ay nagsisikap din, di ba? Pare-pareho lang naman tayo, naghahanap buhay. Ito yung hanap buhay ko, di ba? So sa mga mangungutang, dapat responsibilidad natin na magbayad sa ating mga inuutangan kasi kawawa naman kami na inuutangan ninyo, di ba? Baka may makapanood <laughs> taga dito sa amin. Kaloka. So, stress talaga ako nung ano, ilang araw guys. Grabe yung pag nagchat-chat kami dun sa ano, minsan kasi yung nagre-reply na, ayun, talagang umiinit talaga yung ulo ko. Hindi naman ako nagmumura or ano, basta sinasabi ko lang na, naku ate, papabarangay talaga kita kung ayaw mo magbayad. Kasi nakakapagod maningil. So, ayun. So, medyo mahaba na yung aking ano guys, aking video. Guys, ito yung ating tindahan.
Ay, nako, tindahan serye talaga. Baka ano talaga, mahirap din magkaroon ng tindahan, no? Yun. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!